Movie Recap in Tagalog here. Tunghayan natin ngayon ang action mystery film na Ajin, Demi-Human. Babala, mabibisto ang mga eksenang di nyo dapat malaman. Halina Aiko, simulan na natin.
Sa simula, ipinakikilala ang Ajin. Ito ay isang petmalo na klase ng tao na hindi namamatay. Masugatan man sila ng malubha o mamatay, ito ay pansamantala lang at mabubuhay silang muli. Ang unang Ajin ay natuklasan sa South Africa 26 years na ang nakalipas. Sa ngayon, 46 na Ajin na ang nakikilala sa buong mundo. One day, isang araw, isang lalaking nagngangalang Kei Nagai, ang aksidenteng nabangga ng truck at namatay. Nakapagtatakang nabuhay siyang muli na wala man lang nakitang pinsala o galaw sa kanyang katawan. Kaya itinuring siya ng gobyerno bilang ikatlong Ajin. Agad na kinuha ng gobyerno si Nagai sa ilalim ng kanilang proteksyon. Ngunit lumalabas na imbis na proteksyonan siya, nakaranas siya ng karahasan dahil paulit-ulit siyang pinahihirapan ng mga ito para pag-aralan. Ito si Yu Tazaki ang head ng research lab, ipinakita niya sa mga opisyal ng gobyerno ang ginagawa nilang research tungkol sa mga Ajin o demi-human. Hindi pala alam ni Nagai na isa siyang Ajin. Bago nangyari ang aksidente, siya ay namumuhay ng normal bilang isang intern sa isang university hospital sa Tokyo. Ilang saglit pa, pinasok ng dalawang nilalang na sina Sato at Tanaka ang research lab. Kilala nila si Tazaki, at nandoon sila para kuhanin si Nagai. Agad namang dumating ang mga guard para pigilan sila. Inatake ng mga guard si Sato gamit ang tranquilizer at nagawang tamaan siya sa kamay. Para hindi makatulog, pinutol niya ang sariling kamay at patuloy na nakipaglaban sa mga guard. Tinamaan siyang muli ng pampatulog sa braso at sa pagkakataong ito, binaril niya ang sarili at namatay ito. Si Sato pala ay may warfarin ng isang Ajin. Mabilis itong gumaling, nabuo ang katawan, at nabuhay muli ito. Ilang sandali pa, pinalaya niya si Nagai. Gusto ni Sato na gantihan ni Nagai ang mga taong nagmalupit sa kanya. Ibinigay niya ang baril sa binata at pinababaril ang mga research staff. Nakaranas man siya ng pagmamalupit sa mga staff na inutusan lang, umiral pa rin ang pagiging makatao ng binata at di sinunod si Sato. Tinuloy ni Sato ang pagbaril, dahil dito binaril siya ng binata at tumakas kasama ng dalawang nakaligtas. Nabuhay muli si Sato at inabutan sila. Ginamit ni Nagai ang putol na kamay bilang panlinlang at inatake niya si Sato mula sa itaas. Nagpambuno silang dalawa hanggang sa inilabas ni Sato ang tinatawag nilang itim na ghost o multo. Umatake ang multo ni Sato ngunit may multo din pala sa katawan si Nagai na kusang lumabas at ipinagtanggol siya.
Nagpambuno ang dalawang multo at sinamantala ito ni Nagai para makatakas. Inabutan pa rin siya ni Sato at sa pagkakataong ito, nagawang maglabas muli ng binata ng multo sa katawan at napigilan nito si Sato ng panandalian. Tinugis pa rin siya nito pero nakalayo na siya at tumalon mula sa building hanggang sa tuluyang siyang makatakas. Magtatakip silim na, dumating ang maraming reporter sa lokasyon at isiniwalat ni Sato at Tanaka ang impormasyon tungkol sa karumal-dumal na eksperimentong ginagawa ng gobyerno sa mga Ajin. Inihayag ni Sato na isa rin siyang Ajin at siya ang nagpalaya sa pangalawang Ajin na si Tanaka. Lingid sa kaalaman ng lahat, sinabi niyang ginagawa silang guinea pig para e-test ang iba't ibang produkto sa kanila. Ito ay ang mga gamot, lason sa hangin, safety ng sasakyan at iba pa. Dahil dito malaki ang nakukuhang pera ng gobyerno sa mga pribadong kumpanya. Nag-upload sila ng video sa internet kung saan nakaranas si Tanaka ng di makataong pagtrato sa loob ng 2 taon bago niya nailigtas ito. Sinabi niya pa na oo, immortal sila pero tao din silang marunong masaktan. Pagkatapos noon, humingi si Sato ng mga karapatang sibil para sa mga Ajin at isang espesyal na lugar na pwede nilang tirahan. Nakiusap siya na sana ay pakinggan ng gobyerno ang kanilang hiling. Kinabukasan, nakita si Nagai ng matandang babae na parang taong grasang naglalakad. Inimbitahan siya nito na tumuloy muna sa kanilang bahay. Tinanggap niya ang alok ng matanda at nagpahinga siya doon. Sa ospital, habang tinatanong ng isang researcher na si Izumi kay Eriko ang kinaroroonan ng kapatid na si Nagai, biglang inatake ng multo ni Tanaka ito. Si Tanaka pala ay nasa labas ng ospital at ginamit ang multo para kidnapin si Eriko. Nakakagulat na si Izumi ay isa rin palang Ajin at inatake ang multo ni Tanaka. Mahina ang signal ng multo ni Tanaka kaya't pumasok ito sa ospital. Nakalapit ang binata sa dalawa ngunit napalibutan na ng maraming tao ang dalawa kaya't nagpasya na lang itong wag nang ituloy ang binabalak. Nagpatawag ng conference si Tazaki at pinabulaanan ang mga paratang ni Sato. Binalewala niya ang hiling nito na magkaroon sila ng espesyal na lugar na titirahan at civil rights. Sinabi niyang walang kinalaman ang gobyerno sa demi-human experiment. Sinabi pa nito na fake news lang ang video at gawa-gawa lang ang mga ito gamit ang computer graphics para mailihis ang opinyon ng publiko. Sa kabilang banda, nagbubunot ng damo si Nagai. Habang nagpapahinga, narinig niya sa radyo na may umatakeng di matukoy na nilalang sa ospital at nandun ang kapatid niyang si Eriko nang mangyari ang pag-atake. Dahil dito, agad niyang pinuntahan ang kapatid sa ospital. Sikreto silang nagkita at nag-usap sa rooftop ng gusali. Sinabi niya sa kapatid na di ito ligtas sa ospital at maaaring bumalik ang grupo ni Sato anumang oras. Nagpasya siyang isama ang kapatid kung saan pansamantala siyang nakatira. Samantala, araw-araw niyang sinanay ang sarili at sinusubukang kontrolin ang multo sa katawan niya.
Sa hideout ng mga Ajin, tumugon si Sato sa gobyerno at publiko. Sinabi niya na nagpasya silang gumamit ng puwersa at wasakin ang Ministry of Health na nagpapatakbo ng research lab. Sinabi niya ang petsa ng pag-atake at inimbitahan din ang mga Ajin na nagtatago na lumaban kasama nila. Sa petsang inihayag, makikitang bantay sarado ng mga pulis ang paligid ng gusali ng Ministry of Health. Nasa loob ng building ang ministro na nanonood ng movie recap Tagalog at kampante na walang magaganap na pag-atake. Ilang saglit pa, naghiyawan ang mga tao sa nakitang eroplano na babangga sa gusali. Parang eksena sa 9/11 na bumangga ito sa gusali. Nasa loob pala ng eroplano si Sato at siya lang ang natatanging buhay sa gumuhong gusali. Habang dinadala ni Tanaka ang mga weapon gamit ang drone, may dumating na ilang bagong agent para suportahan si Sato. Hindi nagtagal, napalibutan si Sato ng police SWAT team. Nabaril siya sa ulo ng ilang beses at namatay. Binaril siya ng paulit-ulit habang bitbit siya ng mga ito para di na makabangon. Maya-maya lang, isa-isa silang binaril ni Tanaka gamit ang isang sniper rifle. Ito ang nagbigay ng pagkakataon kay Sato na mag-regenerate at bumangon muli. Sa kalaunan ay nagtagumpay si Sato laban sa lahat ng elite na pulis sa pamamagitan ng paggamit ng kapangyarihan ng isang agent. Samantala, nalaman ng mga kapitbahay ng matanda na si Nagai ay isang agent at sinugod nila ang bahay na tinutuluyan nito. Tinulungan sila ng matanda na tumakas sa likod bahay. Matapos ng matagumpay na pag-atake, nagdemand si Sato sa gobyerno na isuko ang Tokyo sa loob ng 20 oras, kung hindi ay magpapakawala sila ng AJVX gas o lason sa hangin. Ito ang epektibong paraan upang mamatay ang maraming tao. Pagkalipas ng ilang araw, nakipag-ugnayan si Tazaki kay Sato at inalok ang North Hokkaido na gawing Ajin Autonomous Zone. Tumanggi si Sato at iginiit na Tokyo ang gusto niyang sakupin. Pag-uwi ni Tazaki, napansin niyang naghihintay sa kanya si Nagai. Nag-alok ang binata ng tulong upang maiwasan ang pag-atake ni Sato, kapalit nito ay ang proteksyon ng gobyerno sa kanyang kapatid at baguhin ang kanyang pagkakakilanlan. Tinanggap ni Tazaki ang alok, at pagkatapos ay nagsimula silang magplano upang mapigilan ang nakaambang trahedya sa Tokyo. Sa kabilang panig, naghahanda na ang grupo ni Sato sa pag-atake. Nagtataka ang mga bagong miyembro kung bakit ganun na lang ang galit ni Sato at Tanaka sa gobyerno. Sinabi ni Tanaka na gumugol siya ng 2 taon bilang isang guinea pig habang si Sato naman ay 20 taon na paulit-ulit na pinapatay araw-araw. Iyon ang dahilan kung bakit labis nilang kinasusuklaman ang mga tao. Sa araw ng pag-atake, nagawang makapasok sa gusali ng isang IT expert na Ajin at nahack nito ang system ng gusali. Napansin ito ni Izumi at inalerto ni Nagai ang lahat. Sinimulang pasukin ni Tanaka at mga kasama nito ang gusali. Walang takot silang nagpaputok at tinungo ang kinaroroonan ng lason. Di nagtagal ay nahanap ng multo ni Nagai ang bagitong Ajin, nagresulta sa pagsukol ni Tazaki rito at nakontrol nila muli ang system ng gusali.
Narating ng grupo ang silid kung saan matatagpuan ang lason. Biglang napalibutan sila ng itim na abo mula sa vent. Ang itim na abo pala ay galing sa katawan ni Nagai. Ang mga Ajin lang ang nakakakita nito. Dahil dito di nila nakita ang paligid ngunit ang mga pulis ay nakikita sila. Nagawang patulugin sila ng mga operatiba gamit ang tranquilizer. Samantala, nag-aabang lang pala ng tamang oras si Sato sa isang galingan ng kahoy. Bitbit na pala ni Tanaka ang putol na kamay ni Sato sa isang bag. Lumalabas na pag nadurog at namatay ang Ajin, mabubuo ito sa natirang pinakamalaking parte ng katawan. Di nila inaasahan at nagulat sila dito, ginamit muli ni Nagai at ng pulisya ang parehong taktika, at nabaril si Sato ng tranquilizer. Lumapit ang isang operatiba sa kanya. Nabigla ito nang nagising si Sato, ginamit pala nito ang multo niya para protektahan siya. Napatay niya ang mga natitira pang bantay. Pinuntahan niya si Tanaka at pinalaya ito. Kinuha nila ang lason sa hangin, matapos ay umakyat si Sato sa tuktok ng gusali. Inimbitahan niya si Nagai na samahan siya sa tuktok. Walang alinlangan na tumako si Nagai paitaas upang pigilan si Sato sa masamang pinaplano niya. Nagsimulang maglaban silang dalawa at kani-kanilang mga multo. Sa kabilang panig, nakilala ni Tazaki si Tanaka, at agad niyang binaril ito, nilusob siya ng multo nito. Biglang dumating si Izumi at niligtas ang boss sa kapahamakan. Patuloy na nagpambuno sila tulad ng kani-kanilang nilalang. Nagawang ma-corner ni Tanaka si Izumi, ngunit biglang dumating si Tasaki at tinurukan siya ng tranquilizer. Dahil dito, nagawa nilang magapi si Tanaka na nakatulog mula sa tranquilizer. Balik sa dalawa, nagpatuloy ang epic na labanan. Naastigan si Sato sa kanya dahil mabilis ang kanyang improvement sa loob lamang ng ilang linggo. Nagawang barilin ni Nagai si Sato gamit ang tranquilizer, ngunit nagawa nitong maputol ang kamay niya. Nakatulog si Sato, ngunit sa kasamaang palad ay nakatindig pa rin ang nilalang niya, agad nitong pinatay si Sato para mag-reset. Nabuhay muli si Sato at tutuluyan na si Nagai nang biglang umatake ang SWAT team mula sa itaas. Paulit-ulit na tinira ng mga ito si Sato ng taser gun habang hawak-hawak siya ni Nagai. Sabay parehas silang inisprayan ng liquid nitrogen para mag-freeze. Winasak nila ang nagyeyelong katawan ng dalawa at kinolekta para di na ito mabuo pa. Sa pagtatapos, sinira ni Tazaki ang kanyang pangako kay Nagai para makamit ang mas mataas na posisyon sa kumpanya. Sa isang sulok, unti-unting nabuo muli si Nagai mula sa naputol na kamay. Pagkatapos nito ay tumakbo sa hagdan at tinakasan ang mga taong hindi kayang tuparin ang pangako para sa sariling kapakanan. Tapos na po. Kung nagustuhan mo ang recap, subscribe ka naman dyan, comment, like at share mo na rin, para mas dumami pa ang ating mga video. Hanggang sa muli, ingat!